At yun na nga for today's video ay kagagaling ko nga lang pala sa tabing dagat at parang ako'y nakulangan sa dagat kaya naman ay dito naman ako ngayon sa ilog. Actually alas 4 pa lang ng madaling araw ay nasa dagat na kami ni Papa at gawa ng kami nga ay mangingisda at mamamalatan. At ayun, kauuwi lang namin ngayong nga alas 9. Tapos dumiretso na nga ako din sa ilog at ako'y mangunguha naman ng paros kasi nga naisipan ko magluto naman ng paros. Napakabihira na kasi namin mag-ulam ng paros ay para baga namimiss ko ang lasa. Ang huling kain ko lang na ay nung bumalik ako galing Laguna kasi nga alam mo yung kapag galing ka talagang syudad no tapos babalik ka ng probinsya, para bagang uhaw na uhaw ka lagi sa mga seafoods. Kasi nga kapag nasa syudad ka talaga, madalang ka talaga makakatikim ng mga seafoods doon kasi nga ang mga presyo ng seafoods doon, nako, mas mataas pa sa rate mo. Pero kapag nandun naman sa probinsya, ay nako, hindi na masyadong pansinin ng mga ganun pang ulam. Ang palagi lang pinapansin dito ay di syempre yung mga isda laang, isda, karne, gulay, ganyan. Pero yung mga gantong pang ulam, tulad ng mga paros, litog, bangkalan, bihira lang yan. Ako nga lang ang nagluluto din sa amin ay. Pero nung mga bata pa kami, talaga namang galugad lagi namin yang mga sukalan dyan, lalauhan na yan. At gawa ng lagi kami nangunguha ng mga iba't ibang pang-ulam, talimaras, bukon, katang, yan, nangangatang kami sa tabing ilog, sa lalauhan, saka yung paros, yan, nangunguha lagi kami niyan. Ang mga paros nga pala ay kalimitan niya makikita din sa tabing ilog, din baga sa mga ugatan, sa mga dularuhan, yan. At kung tatanungin mo naman po kung ano baga yung dularuhan, ang dularuhan po ay aring mga nagtusok-tusok na yan ay, ayan po yan yung mga ugat-ugat baga ng mga puno. Ay makukuha ka nga rin palang paros sa tabing dagat, kaya nga lang ibang klase yon kasi nga maraming klase ang paros. Tulad na nga lang din sa ilog, ang klase ng paros din sa ilog ay tulad ng ganiring medyo mataba na ito, tapos meron ding payat. O na ito, kumuha na nga pala ako ng litrato para tayo hindi naghahulaan dito. Ito nga pala yung mga klase ng payat, tapos ito naman yung klase ng makukuha mo sa tabing dagat. Mas mainam nga makuha yung mga sa tabing dagat kasi nga malalaki ang laman noon kumpara baga sa shell nila. Kaya nga lang, hindi naman ako marunong manguha noon. Iba kasi ang balay ata nun, iba baga ang butas nun. Sa pangunguha nga pala ng paros ay gumagamit ako na ring itak, pangbungkal doon sa kanilang butas, tapos kinakawit ko baga na rin pangawit ko para madaling baga makuha. Kasi noon, nung mga bata pa kami, ang ginagawa lang namin, kinakamay lang namin, sa putikan kami nangunguha, ay kaso nga laang, ay pagkatapos na yung manguha ng paros, nako, ang aming kamay mga kurugkog na. Hindi mo na maiunat na maayos yung mga daliri mo. Gawa ng ang sakit nga kapag ikay mangunguha ng paros kasi ang paros ay mahirap yan hulihin pati. Yan, ang bilis niyan lumubog baga sa putik. Ang mas mahirap kasing kunin yan nga mga nasa putikan at dularuhan at yan ay nagsisingit-singit sa mga ano baga, sa ugat-ugat. Ay lalo na kapag nasa mabuhangin at yan ang sakit sa kamay baga ng buhangin at pagdukot mo, ay naku, puro gasgas ang iyong daliri dyan.
Kaya yun na nga at naisipan namin gamitan na rin kawit. O pwede naman palang gamitan ng ganir eh, ba't kami nagpapakahirap pa noon? Ah, talaga naman. Pero hindi naman lahat ay kayang kunin nga ng kawit. Gawa ng nagasingit-singit nga yan sa mga ugat-ugat. Eh di yun, kailangan mo talagang kamayin. At gawa ng kapag nasa ugatan yun, eh nako, hindi mo talaga makukuha yun. Kahit anong kulikot mo dyan, nako, mababad trip ka laang. Pero mas maganda nga manguha na rek pag dito lang sa mga ugatan baga ng ano ay pipisik, yung mga ganda rin dularuhan laang bagat. Gawa ng maliliit lang naman yung ugat na yan, madali lang siyang bungkalin. Kumpara doon sa mga ugat na nga pagatpat, ay nako, yan lalaki ng ugat nun, ay nako, mapipikon ka laang doon, talaga hindi makukuha yun. Kahit nga kinakamay ko na, ay talaga naman hindi ko makuha at yung lalaki ng ugat sa ilalim, ay hirap hanapin doon. Mga nagsingit-singit kung saan. Nako po, ako sa'yo, humanap ka na lang ng iba. Yung iba na magpapasaya sa'yo. <laughs> Ay, ba't napunta doon? Nga pala, yung tinutukoy ko na puno ng pagatpat ay. Ito yung mga ugat niya, di ba ang lalaki ng mga tulos-tulos niya. Pero malayo naman ang kanilang mga pagitan, kaya naman ay madali kong nakukuha nga ang paros at hindi sila masyadong dikit-dikit. Nga pala, mas mainam nga manguha na rin kapag medyo matanghali na kasi nga ay kapag sobrang magang-maga naman, ako ay apagpuyukan ka ng niknik, ayan ang sakit pa naman mga gat nun. Oo, mas masakit pa yung mga gat sa lamok at gawa ng talagang yun ay pag nangagat, ay talaga napantal. Habang hinuhugasan ko nga pala aring paros din sa may ilog, may nakita nga pala ko dito nga litog. Litog nga pala ang tawag din sa amin ang ganaring klase ng shell. Marami nga rin pala niyan dito sa ilog. Gawa ng wala naman masyado nangunguha niyan kasi nga ay maliliit baga ang laman niya. Pero yun nga, kinuha ko na rin, sayang din naman. Medyo malambot nga pala ang shell ng paros kaya naman ay dapat hinahinay ka lang sa paghatak at gawa ng nasisira nga sila tulad nga na rin isa nasira. Nga pala kapag mangunguha ka ng paros ay wag banat ng banat ha, wag yung bungkal ng bungkal at baka naman ay ganun yung mabubungkal nyo ay. Dalawang klase kasi ang mga butas-butas din sa tabing ilog. Yung mga bilog na butas tulad na rin, ayan ay butas ng payapay. Hindi yan butas ng paros. Gawa ng butas ng paros po ay medyo paublong. Ganun rin po ang butas ng paros. At kung tatanungin nyo naman po kung ano yung ano ay. Ano ay? Anong ano ay? Puro ano ay? Hindi, yung ano, tanto eh. Sige, mamaya na nga lang. Hindi, yun na nga kung tatanungin nyo po kung ano baga yung payapay, ay ganun rin po yun. Ayan yung mga maliliit na crab din sa tabing ilog. Iba't iba ang kulay niyan, marami ang kulay. Dati nung mga bata pa kami nangunguha lagi kami nito kasi nakakatuwa siyang tingnan kasi ang dami niyang kulay eh, iba't ibang kulay yan. Palagi kami nasa tabing ilog noon at nangunguha nga niyan kasi ang kulay niya may orange, dilaw, blue. Maraming kulay niyan eh, nakakatuwa talaga siyang panoorin or tingnan baga, lalagay namin yan sa bottle. O di ba talaga naman napakababaw lang ng kaligayahan ng kabataan ay ano kaya naman minsan inamimiss ko din talaga maging bata ay. Kasi nga kapag tumatanda ka na no, mas lamang na yung stress kaysa dun sa kaligayahan. Yung isip ka ng isip kahit wala ka namang isip. Hindi kasi kapag tumatanda ka na, marami ka nang iisipin na ano. Yung pera, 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 pera. O di ba napakarami mong iniisip. And that's the reality. <laughs> Ay, ayaw ko na, nag-English na. So yun na nga at mabalik tayo at talaga namang parang napapalayo ng ating usapan ay ano. Bale, kaunti nga lang pala nakukuha ko din eh, kasi nga ay di lang naman ako sa may iisang pwesto lang ako paikot-ikot dito. Ano daw?
Hindi, kumbaga ay paikot-ikot lang ako din sa pwesto ko. Dito nga ang marami niya sa may mga putikan dito. Ayan, sa may mga bakawanan. Kaso nga lang ayoko at yan ang hirap naman kunin at gawa ng ang lalaki ng ugat. At saka pag nandito nga pala sa mga putikan talaga ay mabilis siyang lumubog baga sa butas o kaya naman ay malalim ang butas nila. Hindi nga tulad dito sa medyo mabuhangin. Talaga madali ko lang nakukuha kasi mababaw lang. Minsan pa nga pagbungkal ko ng itak ay natatamaan na agad sila kaya nadudurog. Tulad nga na rin, pagbungkal ko ng lupa ayan tinamaan ng itak at nadala nga agad siya. Kaso nga lang ay dapat talaga hinay-hinay ka lang sa paghuhukay nito kasi nga ay malambot ang shell niya. Kapag tinamaan ayun nadudurog nga. Tapos hinagis ko nga pala doon sa aking lalagyan kaso ay sala. Kaya naman inulit ko. Okay, take two. Kaso sala pa rin kaya ulit-ulit. Lapitan ko na nga. Yan ang duling naman ay ah. Kagandahan nga kapag ang kukunin mo ay paros, hindi siya masyadong mainit sa pangunguha kasi nga ay nasa mga ugat na naman niya ng puno ay kumbaga ay malililiman ka ng mga puno. Hindi nga tulad sa pangunguha ng bangkalan at talaga namang yan ang init sa dagat. Bali rin na nga pala yung mga nakuha ko at kokonti nga laang yan kasi nga ay ayoko na at gawa ng yan ang sakit na ng aking kamay kakadukot. Bali binabad ko nga pala muna siya ng 30 minutes sa tubig at gawa ng para baga maisuka nila ang dapat nilang isuka. Kasi maraming mga putik-putik pa yung mga laman yan kaya naman ay hinayaan ko lang muna nakababad dyan. Tapos ayun nga at kakabili ko lang ng toothbrush ay maunahan pa nila akong gumamit. Ipapahiram ko muna kasi nga ay babrasin ko muna rin mga shell para matanggal nga yung mga putik-putik niya. Pero yun na nga at yan ang bilis magbago na isip ko. Nagbago na nga palang isip ko at ilalaga ko na lang at kukunin ko na lang yung mga laman niya. Kasi nga parang ako'y nahahasulan kung abrasin ko pa eri isa-isa. Saka para mas malinis ko yung laman niya at para makasigurado na wala ba talaga silang tinira nga putik o sinuka ba talaga nila ang dapat nilang isuka. Sabi nga pala ni Papa ay kahit wag ko na daw tanggalin yung shell at gawa ng malinis naman daw ang laman niyan. Kaso ay diskumpiyado talaga ako at kaya naman ay nilaga ko na nga para matanggal ko yung mga laman-laman niya. Habang nagpapakulo nga ako ng paros ay nagumpisa na nga rin pala ako dining magayat-gayat na mga sibuyas, bawang at lara. Bali luya nga sanang ilalagay ko dyan kaso nga lang ay wala nang luya kaya naman ilara na lang ang nilagay ko. Ganun talaga kapag malayo sa pamilihan, kung ano yung available sa kusina ay di na lang ating gagamitin. At asahugan ko na nga lang din pala siya ng oyster sauce kasi nga ay meron akong oyster sauce. Nung nakaraan ay pinabili ko yun at balak ko nga sanang isahog yun doon sa niluto ko nung nakaraang kong vlog nung sa Kalantigas baga. Kaso nga lang ay nakalimutan kong dalhin ay di ayun. Dini ko na lang siya gagamitin. Bali ang tawag nga pala sa lulutuin ko ay paros with oyster sauce, o di ba? Pinag-isipan ko mabuti ang title niyan. Habang ako nga ay naghahimay na rin mga paros dini ay tayo mag-shoutout na muna ano para tayo ay nakakausad. Shoutout nga pala sa pinsan kong si Maybelline Nanoy, Parcon Family, Calison Tolentino, Brix Rojas, Daw Mingsi ng Polillo Island, Aljan Jimenez from Mindoro, Mary Grace Viernes, Omar Taduan, Romy Balse, Chris Laurico from Mauban, Benz from Santa Rosa, Laguna, Miss Lynn from Singapore, Jorin F. Galacete, Kuya Ronel TikTok, Rolando Amora, Abrincillo Family at kay Itachi from Unisan, Quezon. At yun na nga, luto na ang ating paros with oyster sauce. So yun lang at marami pong salamat sa mga nanood nito at ayoko na at ang sakit na aking lalamunan kakadaldal.